Brother, mahilig ka bang umutang? So, ganito yan. May dalawang klase ng utang. Merong utang na nagbibigay ng kayamanan or mas lalo pa nagbibigay sa iyo ng kita. Pero meron ding utang na lalo kang mababaon sa financial trouble. Ito yan eh. Pag ang inutang mo, sa tingin mo, gagamitin mo para makabili ng isang bagay na magbibigay sa iyo ng mas malaking kita doon sa iyong principal plus interest na binabayaran mo buwan-buwan, halimbawa. Good yan. Tawag dyan good debt. Pero pag meron kang utang na sa tingin mo, gusto mo lang kasing bumili ng ganito, like mga luho, gusto mo lang bumili ng sapatos, bagong gadget, eh, iyan ang tinatawag na bad debt. Lalo ka lang mababaon yan sa mga kakautangan mo or lalo ka lang mababaon yan sa financial trouble. In the end, hindi ka makakabayad niyan. Kasi wala ka namang kinikita eh. Okay? So dapat, pagbabalansehin mo pag uutang ka. Isang way din para tumaas ang kita mo, sabi mo, mababa ang kita mo. Hindi kaya dapat bawasan mo yung iyong expenses? Isa sa mga expenses din kasi doon, yung mga binabayaran mong utang. Okay? Pero kung ang kinikita mo naman doon, gaya nga ng sinabi ko kanina, ang kinikita mo naman doon sa inutang mo yung mas malaki, okay yan. Pero kung hindi, dapat siguro bawasan mo yung utang mo by paying it paunti-unti para bumalik yung income mo. Kasi imbis na lalaan doon, napupunta na lang sa income mo, o di masaya ka pa, di ba? So yun, paalala lang, Brad. Sige.